Ito na, malapit na tayo. Yan, maghahanap tayo ng matanda na pwede natin pagbigyan ito. Ngayon po ay araw ng linggo. Ito po ang Byaherong Ligaw Adventure. Ito, bigyan natin ito si Kuya. Ito, magbibinta ng ano. Bigyan natin ng ano to, pagkain, panghapunan. Kunwari, bibili tayo ng mani. Pre! Pabiling mani! Magkano yung mani mo? 15. Oh. Ito, ibibigay ko na sa ito. Malinis yan. Special yan, sir. Bagong luto yan, sir. Tingnan mo. Para hindi ka nabibili. Tingnan mo, sir, yung ano, tingnan mo. Ayos. Ayos, ah. O, sige, sir, pasalamat ka kay Boss Jawo, yung vlogger. Sponsor ni Boss Jawo yan.
Salamat, boss ko.
Ah.
Kaibigan din yan eh.
<laughs> Sige po.
Sige po kaya.
Okay. Ito na, okay na. Naubos na yung tinda natin.
Shoutout natin, Biyaherong Ligaw. Ayan, no? Nagtitinda ng ano, pastil.
Apo.
O, dahil mabait ka, sir, oh. Ang bahala dyan sa'yo. Mag-ingat, sir.
Salamat, sir. Salamat, sir.
Ride safe po. Ride safe, ha. Ride safe.
Salamat po.
Thank you. Boss, po. Thank you, sir. Bigyan ako sir.
Ito, sir. Sir, yung kasama niyo, sir, mayroong pagkain doon?
Ano okay na yun, boss? Kumain na rin.
Kasi yung binayad ko, sir, sobra-sobra yun.
Wala yun, okay lang, boss.
Meron yun?
Hindi, okay lang, boss. Ang bahala. Kakain na kami dito, ha?
Sige, sir.
Thank you. Ingat, boss. Maraming salamat po ulit.
Sige po. Salamat po, sir. BF Resort, nakita natin si Jawo. Ngayon, itong mga tinda natin dito, ibigay na lang natin sa mga ano, sa mga driver para matikman nila yung ano, yung ating tinda. Pamigay na lang natin. Libre na. <laughs> Ayaw. Pre, libre na to. Libre na lang yan, pre. Binayaran ni Jawo yung ano ko, mga tinda ko. Yung vlogger. Oh, oh. Bukas bili ka, ha. Paps, Paps. Woo! Ah, ito, nagbigay si Jawo sa akin ng 2,000. Sa'yo na to. Si Jawo dumaan sa akin.
Ha? Tapos, ay, thank you po.
Libre na yan sa'yo ba? Oo. Oh, oh. Ah, pasalamat ka kay Jawo. Yung Jawo na vlogger.
Ay, oo, dyan.
Oo, dumaan sa akin.
Sige po.
<laughs> Oh, ang dami pa nito. Oh. Ipamigay na lang natin to sa mga ano, sa mga jeepney driver. Pag biniyayaan tayo, i-share din natin. Ganun lang. Ipamigay na lang natin sa mga jeepney driver na dadaan sa atin. Binibidyohan na pala ni Jawo kanina pa. Ay. Sir! Di natin kilala yung tao na yan. Lampasan tayo eh. Ang bigyan natin yung mga karapat-dapat bigyan ng pagkain. Pre! Pre, para sa hapunan mo. Libre na yan, pre. Libre na yan.
Thank you po.
Handog ni Jawo, yung vlogger. Hawakan mo bote.
Hey, boss, thank you po.
Sir, sir, sir.
Ay.
Lapit mo nga dito. Pilit kaya amo ko eh. Galing ganito ito, ma'am.
Sino yan?
80 daw.
Kaya pa sa kuya, pang mamaya.
So, oh. Ito, bibigyan natin handog ni Jawo yan.
Yung jawo?
Oh, libre na yan, pre. Huwag mo nang bayaran.
Yung dalawa mo na, dalawa kami anak ko.
<laughs>
Eh, hindi ka na hiningi ko, kakainin namin ngayon. Ito pang hapunan.
Para sa asawa mo?
Hindi, anak ko lang.
Ah, anak mo, sige.
Wala na kami ng asawa ko.
Ah.
Sumakabi ang bahay na siya eh.
Saan ka ba nagtitinda?
Eh, patulog ako pa sa
Ah, sa kabila. Ah, okay, sige. Tawagin mo pa yung kasama mo ron.
Ah.
Bibigyan natin, hapunan.
Kaya isang plastic ba kuya?
Ah, sige.
Ano ba? Kasawsawan?
Hindi, ano yan, meron na yan, meron ka na, meron ka na. Meron ka na.
Kaya isang plastic ulit.
Ay, mga driver, bigyan natin.
Libre lang yan. Oo, patay na bigay sa akin yan eh. Libre lang yan.
Bibigyan natin yung mga driver para matikman nila yung ating leche flan. Sir, hindi sir. Ano yan? Ah, nadaan ako ni Jawo, eh binayaran na lahat. Eh, sobra naman yung binayad niya, kaya ipamigay ko na rin.
Salamat ya.
Libre na po yan. Mga driver ang ating bigyan. Itong mga nasa kalsada. Pre! Libre na to, libre na. Libre na. Ayan.
Kanino yan? Sa kanya ah.
<laughs> Hapunan mo, masarap yan. Oo. Tayo po ay binidyohan ni Jawo kanina, kaya anong nangyari, yung pong ating tinitinda, kasi ngayon linggo, tayo po ay nakaisip magtinda ng, ito po yung presyo natin, no? Ito po yung presyo natin, 50 pesos. May leche flan na po yan. May Java rice, may chicken pastil. Ngayon nadaan tayo ni Jawo kanina. Actually, ang binayaran niya lang yung nandito lang sa labas. Pero dahil po tayo ay parang natutuwa sa ginawa niya, i-share din natin yung Parang ang iniisip ko na lang, parang binayaran niya na lang itong ano, parang binayaran niya na lang itong aking tinda lahat. Parang ganoon po ang nangyari. Ito, ipamigay natin to sa mga matatanda. Pamigay na lang natin to sa mga senior na ating makikita. Magkano tayo ang pwedeng bigyan? Pops! Kumain ka na? Kumain ka na? Ito, Kwapa Rider. Kumain ka na? Hindi pa, hindi ka. Dumaan si Jawo sa akin.
Ah.
Si Jawo. Eh, iniisip ko na lang na binayaran niya na lang lahat. Kasi yung binigay niyang pera, okay naman eh. Sa'yo na yan. Okay yan. Pasalamat ka kay Jawo, pre.
Thank you. Thank you, Jawo.